Aquarium. Ang Aquarius ay tanda ng kapatiran. Malaki ang kahulugan ng pagkakaibigan at pagsasama para sa katutubong Aquarius. Maaari mong makita na ang katutubong ito ay hindi pa nakakakilala ng isang estranghero at huwag magtaka kung ang kanyang mga kaibigan ay may kasamang kakaibang mga karakter. Maaaring ito ay sa ilang mga paraan natatangi, naiba at marahil ay sira-sira. Dahil ang Aquarius ay isang mental sign sa fixed cross, ang katutubong ito ay maaaring maging matigas ang ulo sa kanyang mga ideya. Maaari mong ipilit na gawin ang mga bagay sa aking paraan. Sa kalamangan, kapag ang isang Aquarius ay gumawa ng isang kaibigan, ang kanilang katapatan ay may posibilidad na hindi matitinag. Ang mga Aquarian ay kilala na bukas ang pag-isip at demokratiko, ngunit maaari silang maging intolerant o malayo sa kung ano ang kanilang nakikita bilang mababa ang isip. Iwasan ang pag-ugali na alam ang lahat at magpakita. Ang horoscope ng Aquarius ay tanda ng kalayaan. Gustong-gusto ng mga taga-Aquarius na makasama ang mga tao, ngunit humihiling din sila ng oras at espasyo upang mapag-isa. Palagi niyang binibigyang diin na ang tunay na kalayaan ay may pananagutan. Kailangan niya ng espasyo upang mag-isip, lumikha, maging, ngunit kailangan din niyang malaman mula pagkabata ang pagkakaiba ng kalayaan at pagrerebelde. Ang mga makasaysayang account at anekdota ay kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng mga kahihinatnan ng tama at maling paggamit ng malayang pagpapasya.
Pakiramdam mo ba ay nakukulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa 180,498 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.